Labas na si Dali.
<laughs> Yan, palasing-lasing ka, sa labas ka matutulog. Huh? <laughs> Ah, sasama pa siya.
Ha? Ha? Laya? Oh.
<laughs> Layas. <laughs> Yan, lasing ka na lasing. Layas. <laughs> Layas. Lalayas ka. Layas ka na ni madam. Lasing ka na lasing. Kakainin niya ng momo sa labas. Sige ka.